Good evening, Trippers. Nandito tayo ngayon sa may ano, market ng Pugo. So, hinihintay ko si Josa <laughs> matapos mag ano, lagay ng mga paninda niya. Tagal.
Nagugutom na.
Nagugutom na ako.
Gutom na yung ating customer.
Hi!
Hello.
Ayan, oh, tapos ito pala yung alaga niya, ano, Wilmer. Ngayon ko lang nakita yan. So, hintay lang natin, tapos maghihintay tayo ng lighting dito. Maya-maya pa raw, mga alas 7. So, it's 6:30 PM, Trippers. Kanina na ano natin, nung umaga, na hinahanda pa lang nila yung mga ano, yung mga arko, nilagyan nila ng mga ano, pailaw, tapos yung gilid ng mga daanan, tapos narito na rin yung ano, yung mga parol, no? Yung iba't ibang parol na maglalaban-laban, no? Contest kasi ito eh, Trippers eh. So, sana yung mga number dyan, <laughs> manalo, ano. <laughs> Ano ba kasi yung paninda mo na yan?
Nachos.
Ah, nachos, tsaka?
Yes.
Ah, tsaka?
Tsaka fruit drinks. And then, toasty bread.
Ah, nice. Tapos ito kay ano? Kay Moma.
Chini.
Kay Mama Chini. Ayan yung kanin na may sushi. Tapos, ay, kanin na may sushi.
<laughs> Musubi tawag dyan.
Musubi yan.
Aklan to? Ayun.
Aklan.
Musubi, walang wasabi. <laughs> Pero, tingin ko, Trippers, masarap. Ayan na, Trippers. Woo! Wow, wow, wow.
Wala na, tapos na.
Wala na, trippers. Tapos na yung lighting. Hindi ko na ano. Pero mamaya ipapasyal ko kayo. Wow. So tapos na yung lighting, trippers. Mamaya pupunta natin yon. Papasyal ko kayo doon para makita nyo yung lighting dito sa Pugo. Balak ko kasing kumain na muna, trippers, bago pumunta sa lighting, kaso hindi natin nanabot. Pero mamaya papasyal ko kayo doon sa mga pailaw na yon. <laughs> Ayan na.
Ano, egg? Oy, egg with cheese?
Makakakain na ako. Oo. Trippers, kakain na ako. Yung pagkain ko ngayon dinner is breakfast. <laughs> So ito yung kakainin ko ngayon. So mamaya maglalakad na tayo papunta dun sa Pugo. Masarap din, trippers. Kahit walang honey. Sanay ako may honey nito eh. So ayun, trippers, tara gala ko kayo dito sa ano, sa Pugo. So yun oh. <laughs> Medyo, hindi man natin siya ano, naabutan. Ayos lang. At least makikita pa rin natin siya na may ilaw. <laughs> Hindi lang natin naabutan yung countdown, ano. Now, kasama ko nga pala si Wilmer, si Bro Wilmer ng ACDC Touch Print dito sa Pugo. So, ayun o, Asenso Pugo, trippers. Alright. Nakita natin yan kanina ng umaga pa lang. Inaano pa lang yan, ginagawa pa lang, trippers. Pero ngayon, ito na. May ilaw na siya. Astig, ang ganda. Grabe, ang ganda, trippers. Tapos meron pa dun sa daanan, no?
Oo.
Ang daming tao, grabe.
O, sino si Meme yung apo ko na kaedad niya? O, di ba?
Wala, yan na, yan na. Grabe, ang daming tao, trippers. Saan?
Hindi pa pala.
Kaya nga eh.
Yung mga madami na doon sa night market.
Kaya nga eh. Sabi ko sa'yo, kalat eh.
Oo.
Hawak na kita lang.
Huwag kang sumabay ka natin.
Grabe. Marami na doon sa night market, marami pa dito, no?
Oo.
Grabe, daming tao. Ang ganda. Ganda pala ng Pugo.
Oo. Ayun, nood tayo doon, trippers ng ano. Ano ba yun? Concert? <laughs>
Hindi, kanya yung parol, mga parol.
Ah, parol. Ayun. Oo nga pala, yung lantern trippers.
Per kanyan, per barangay.
Ayun, oh, nandun. Oo. Ikaw, mayroon ba tayo dyan? Tingnan natin yung sa Kares.
Sa Kares, meron dyan.
Anong number yun?
Ay, hindi ko alam.
Ay, yun lang. Ang ganda ng ano, mga parol.
Pag barangay ito.
So kanina nakita na natin to, trippers, yung ano, yung parol na to. Nung umaga, wala pa silang ilaw ngayon. Pero eto, grabe, ang gaganda na nila.
Ay, oo nga, no.
Wow. Astig, trippers. Magmula doon sa una, trippers. Ay, hindi, 14 na pala to, 14. <laughs> Una tuloy. So, naumpisa natin dito sa number 14, trippers. Hanggang doon sa 1, pupuntahan natin. So, tignan natin lahat. Ayan ah. May kanya-kanyang katangian, trippers, oh. Grabe, ang ganda. Wow. Eto. <laughs> Ano yan?
Iba-iba no.
Rocket? Wow. Ang galing effort, ano? Effort. Ganda. Ang ganda ng mga lantern, ano? Lalo na ngayong gabi, bro, no? Nagningningan na sila.
Kinulang pa.
Eh, ito. Ba't napundi yata?
<laughs> Nagtipid. Ay, no, napundi yung ilo.
Ah.
Ay, oh, yung ano, wala.
Oo, napundi yan. Meron doon sa gitna, eh, oh, malaki. Ito, ang ganda rin, oh. No?
Okay, panalo na.
Ang ganda. Ito rin, oh. So, number 2 na tayo, trippers. Yan. So, 1. Ito na yung 1. So, ito na yung ano, huling ano natin. Lantern na makikita. Ayan. So, ito sila lahat, trippers, oh. Alright, ang ganda nila.
O, di ba? <laughs> Astig pala yung ano dito, yung pailaw ng ano, ng Pugo Trippers ngayong gabi. Astig. Tara, pasok tayo. You know. Ganda, Trippers, oh. Alright. Wow.
Okay, so
Ang sarap lang mag-picture-picture dito, Trippers.
we will now proceed with the awarding of certificates and tokens to the Board of Judges.
Astig. Wala, tingnan nyo, oh. Yung ano,
Yeah, this is also one way of showing the appreciation to our judges who took their time to join us in tonight's celebration.
wow, wow, wow. Yung municipal ng Pugo, oh. Ganda na, oh. Oh.
May I request for our municipal mayor and of course all of the officials to the stage.
Grabe, ang ganda, bro. Ang ganda ng mga ilaw, ano? <laughs> Oh, sarap mag-picture-picture dito, Trippers, oh.
Remind po tayo ay
Diba? Astig. Grabe, mamaya magpi-picture-picture ako dyan, Trippers. So, tignan natin dito kung ano yung program.
Of the certificate of appreciation.
Ayun. Tapos tignan natin dun yung ano, Trippers, oh.
So, certificate of appreciation is hereby presented to the name of the judge in grateful recognition of your presence and support as a judge during the lantern lighting ceremony held on December 1, 2025 at the Pugo Municipal Ground, Pugo, La Union.
May parang bilen dun, oh. Banda. Ito, Trippers. Tapos meron dito ano, yung mga lobo o balloon. <laughs> Ito, oh.
Your participation added significance and warmth to this special occasion.
May ilaw sa puno. Alright, ganda.
Given this first day of December of 2025, signed by Municipal Mayor Honorable Geraldine Garcia Luna.
Grabe, astig.
May I call Dr.
Grabe, napaka-astig ng Pugo ngayon, Trippers.
Alicia Aparicio.
Napakaraming ilaw. Ang sarap sa mata. Ito yung program ngayon, no. So mamaya, may dapat pang abangan dyan, Trippers. May mga performance pa dyan o ano pa. Alright. So, ano pang gagawin natin kundi pag picture-picture para may remember. Alright.